Dito tayo dumaan ngayon sa Cubao ilalim, mga idol. Grabe, napaka-traffic, mga idol. Kahit mga motor, bumper to bumper, mga idol. Nakikita nyo naman yan, mga idol. Dito nahuli yung NMAX, mga idol. Dumaan siya sa parteng kaliwa, sa may bus lane, mga idol. Kaya tinikitan ng MMDA. Sa mga hindi pa nakakaalam ngayon, mga idol, kung magkano ang multa pag dumaan sa bus lane, napakamahal na ngayon, mga idol. Ang first offense po natin ngayon, mga idol, is 5,000 pesos. Second offense, mga idol, is 10,000 pesos plus 1 month suspension yung license. Tapos may kasama ka pang seminar doon, mga idol. Ang third offense natin, mga idol, is 20,000 pesos plus 1 year suspension yung license natin. Ang fourth offense, mga idol, alam nyo kung magkano, napaka bigat, mga idol, 30,000 pesos. Pagkatapos, ika-cancel na ngayon yung license nyo. Pag fourth offense, mga idol. Ganun kalupit ang MMDA ngayon, mga idol. Kaya tayo, sumunod na lang tayo kung ano yung batas trapiko, mga idol. Yun ang pinakamaganda, mga idol, para hindi pa tayo maabala at hindi pa tayo magkaroon ng sakit sa ulo, mga idol. Kinabahan din dito ako, mga idol, kay sir. Akala ko huhuliin na rin ako. Kasi naka-ready siya, mga idol. Ang gagawin pala ni sir dito, kaya ako pinapara, mga idol, pinapahinto, dumaan pala siya, mga idol, dadaan pala. Kaya mga idol, pag may mga ganitong senaryo, mga idol, dapat tayong huminto, mga idol, lalo pag si sir, eh, naka-uniform siya. Mga idol, dapat huminto talaga tayo, mga idol. Yan, oh. Pinara ako, mga idol. Kala ko huhuliin din ako, pero nag-signal din yung mga kamay niya na dadaan lang pala siya, mga idol. Yan, oh. Baka may huhuliin na naman sa parteng kaliwa, mga idol, kasi sa bus lane, marami kasing dumadaan dyan, mga idol, kahit bawal. Kaya para hindi tayo maabala, mga idol, sumunod na lang tayo sa pinapatupad na patakaran ng MMDA ngayon, mga idol. Ito na pala yung ano, mga idol, oh, yung sinasabi ko sa inyo na NMAX na natikitan. Dumaan kasi siya sa ano, mga idol, bus lane. Bus lane siya dumaan, kaya hinuli siya, mga idol. Hanggang dito na lang yung vlog ko, mga idol. Shout out sa lahat ng mga riders, mga idol. Kailangan natin mag-ingat, mga idol.